Good morning. Magandang umaga sa lahat. Nagdubla tayo ng dalawang lata para dun sa nauna natin atsal. At ito yung sitwasyon ng binhi. Yan, napakaganda rito. Yun ay hindi pa gaano. Ewan ko kung anong naging problema nito. Bakit hindi nagkasabay-sabay. Pero sana lumaki din yan. At dito natin itatanim. Yan. Bali, pangalawang grupo ito. Baga iba naman yung nauna doon at iba rito. Tatlo sila rito, doon ay dalawa. Eh dahil mayroon din na pagtaniman doon sa tatlong rolyo. Eh lumapit dito sa akin itong tatlo na to para mag-atsal na rin. Eh sinabi ko na lang sa kanila, ayaw ko. Yung ano, eh pinagbigyan ko sila. Gusto nila apat na lata. Eh sabi ko dalawa muna. Kung maganda yung takbo, trabaho nila, eh bakit hindi sana? Eh sabi ko titingnan ko. Hindi muna ako nag-maksyon sa apat na lata na gusto nila, bagamat dalawa na lang para sigurado tayo. Kasi diyan sa nauna, yan, makikita natin na ano, nandiyan lang yung green na yan. Diyan lang yung may atsal. At banda rito, may mga damo-damo ng konti. Yan, hindi yan nataniman. Banda riyan. Dahil sa kahinaan, mahina yung diskarte. Kaya ayun, binigay ko sa kanila yung dalawang lata. Pero hindi ko yata kakasya rito. Siguro mga tatlo to. Bali, ang total nitong rolyo dito, tatlong rolyo na plastic mulch plus yun doon, di halos apat na rolyo, apat na rolyo, apat. So siguro madadagdagan yung binhi, makakapag follow up ng isa pang lata kung walang mapagkunan ng binhi sa mga kasama natin na farmer. Maraming salamat. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa Opakat TV. Suportahan ito. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa mga sumusuporta. Walang humpay na pagsuporta. Maraming salamat po. Magandang umaga.
I can't seem to look I'm hanging on what you say. I wanna know you.